Apelido.
Sino ang kapatid yan, magkakapatid?
Dalawang Paul. O di po po. Ito ang panganay niya.
Yung mga kapatid mo, no, Noy, nasa school.
Nasa school lang po.
Pwede po.
Sabi daw ni Kap, wala na kayong tinutuluyan ah.
Wala na. Kikituloy nila yun din.
Doon po pala tita.
Kala tita.
Tita niya.
Ba't kayo na gano'n? Nandito yung bahay ni tita niya?
Yung sa baba din.
Nandoon po sa baba.
Hmm, bakit ang layo ng...
Minsan dito kalamor na tuloy ang mga yan.
Ah,
Pag ma, ano po, malaboy sa umano.
wala boy. Ba't kayo nag-uwi?
Uy, interview ka pa.
Teka lang. Ba't ka nag-uwi? Ano, mag makain ka?
Di po. May dala po akong balon.
Hmm.
Kasi po nagsama sa magkaibigan.
Ah, nagsama. Anong grade mo na?
Grade four po.
Grade four ka na.
Huli-huli ang pag-aaral.
Huli-huli po. Ang laki niya na sa grade four. Ah. Ilang taon ka na?
fourteen po.
fourteen. Dapat high school ka na. Ano?
Kawawa nga ito ito.
Bakit, bakit ka nahuli sa pag-aaral? Ano? Anong pangalan mo?
Ido po.
Ha?
Diyan Romel po.
Jan, Jan Romel.
Romel.
Bakit ka nahuli sa pag-aaral?
Nahuli po. Di po nakapag-eskwela.
Hindi ka na mag-eskwela. Ilang taon ka na ano, nag-stop?
Mga ano na po. ten yata po.
Yung tatay at nanay mo saan?
Nanay ko po wala na po.
Wala na.
Opo. Tatay ko po nasa construction.
Construction. Sabi, nasa may Danawan.
Wala. Nasa construction po ngayon.
Wala. Construction ngayon.
Minsan na dalawa na.
Mm.
Minsan.
Kumusta naman kayo sa ano nyo? Kayo magkakapatid?
Ayos man po. Ayos man po.
Ayos lang. Ayos lang kahit walang ano, walang matirahan.
Ayos. Ayos lang po.
Di naman di kayo nahihirapan. <laughs> Matin, magaling ka. Kumusta naman yung mga ano mo, yung mga sa pang-araw-araw sa pag-ieskwela mo?
Ayos man po. Kaso kailangan din po magtrabaho sa ano, ara, ano po, tuwing Sabado Linggo po.
Ah, nagtatrabaho ka.
Hindi po.
Anong trabaho nito?
Ano po?
Nagtatrabaho yan?
Hindi, pag nabaon, pabaon nila.
Anong klaseng trabaho?
Kaya nga, kung ano-ano.
Bunot po.
Ha?
Pagbunot.
Ano yun?
Sanyog po.
Pagbunot, pag ano nyo,
Pagbubunot po.
Pagpapalaw.
palaw.
Hindi po.
Ah, nagpapalaw ka. Mahirap yun ah. Hindi.
Kailangan po kayanin eh, para po sa ano, pag-aaral.
Kaya lang. Para, para din sa mga kapatid mo. Pati kapatid mo, ikaw nag-aasikaso sa ano, sa pambaon.
Hindi po.
Galing tong batang to.
Minsan po kay Papa. Pag napadala po.
Minsan si papa mo. Si papa mo ba, Jan Romel, araw-araw, araw-araw ay lingguhan napadala sa inyo ng ano?
Hindi po. Hindi po. Pag ano, linggo. Pag pangkain po.
Lingguhan. Hmm, araw-araw din siya nauwi, hindi?
Hindi po.
Hindi.
Tuwing ano lang po, Sabado Linggo.
Ah, weekly lang din pala umuwi si tatay mo. Lang.
Ah, sige.
Sige ka pa, salamat.
Ah, sige.
Aanin ko muna para makita ko yung mga kapatid.
Ah, sige, susunodin mo.
Sige, kagawad.
Lakas ka dun.
Salamat po. Yan, Jan Romel, okay lang na ano, natulungan kita.
Hindi po.
Komentaran yung mga kapatid mo kung anong kailangan nila ha. Kung anong kailangan nyo sa pang-araw-araw para at least makabawas sa problema, ano.
Hindi po.
Mabait na bata ka pati ah. Mga ano po ka, magaling.
Kapatid mo yan? Kaya pala kamukha mo eh. Anong pangalan mo?
Princess Ariana po.
Ha?
Princess Ariana.
Princess. May pasok kayo ngayon? Mamaya pa naman ano, mga alas dos. Kumusta ka naman ano? Anong pangalan nito?
Tiya po.
Altea. Si Altea.
Buti po.
Ha?
Buti naman po.
Mabuti naman po. Ang galing mo. Ang bait mo ha. Um, hindi ka naman nahihirapan sa school. Hindi naman. May pambaon ka pa, Altea?
<laughs> Ano po.
Wala na. E, dinili mo na yata lahat ng candy ay. Ano yan? Patingin daw.
Popcorn po.
Popcorn. Diyan na mo na, diyan mo na lahat binili. <laughs> Magkano ang baon mo sa pang-araw-araw, Altea?
Nibigyan po ako nila five twenty.
twenty. Ariana, anong may anong ano anong pwedeng maitulong ko sa iyo? Ha? Gusto mo ng pamba, pambaon?
Mm-hmm.
Gusto mo ng bigas?
Mm.
Nakakain pa kayo sa pang-araw-araw? Hindi na.
Nakakakain po.
Nakakain. Pero kulang.
Ako lang po.
Sakto lang. Saan ang bahay nyo?
Hmm, malayo.
Malayo.
Maano po, ginawa.
Maputik. Maputik. Pambihira. Gusto ko sana puntahan eh, kaso maputik naman daw eh. Maganda mapuntahan sana. Ba't ang putik ng paa mo? John Romel.
Doon po kami nagagi.
Ha?
Naagi pa lang po kami doon.
Sa ano? Maputik din ang lahat ng paa. Ano nyo? Mahirap mag ano, Ariana. Mahirap sa pang-araw-araw ang ano, hindi naman. Ang pag pagpapasok kahit na malayo ang ba, ano, tirahan. Kayang-kaya mo ba? Ah. Palagi naman kayo inaano ni Papa mo. Binibigyan ng suporta. Ah. Sa tingin mo ano, anong pwedeng maitulong sa inyo?
Sa pang-araw-araw lang po sa pag-eskwela po.
Ah, sige. Uh-huh. Sino naghahawak sa inyo ng pera?
Minsan po ako.
Minsan ikaw. Ito ah. Marunong ka humawak ng pera? Sabi mo. Oh, ito.
Salamat po.
Isang libo yan ha. Baka kung saan may gastos ha. Hindi ang pambili ng ano ha, ng damit ha.
Pagbili ko po ito ng ano, pang bagas-bagas po namin sa araw-araw.
<laughs> Pambagas-bagas. Isang libo yan. Pwede na rin yung pang ano.
Pang balong-balong po.
Mm, pambaon nyo. Magkapatid. Nga, kilala nyo yun. Si Kuya Bal.
Hindi po.
Kilala niyo si Kuya Bal. Si Kalingap Rab.
Yan doon po, doon po Sinid yung ano video.
Ha?
Doon, doon po sinid yung video.
Nino?
Yung tiyahin ko.
Ninyo? Aba!
May sinid po kami doon video.
Nag-send kayo ng video nyo. Na anong, anong ginagawa nyo?
Yung, yung sa paglalakad po sa Danawan.
Sa Danawan. Pinakita nyo yung, yung ano, yung pamumuhay nyo. Ah. Sige, huwag kayo mag-alala, no? Hindi pa naman yan ang huli. Pag titingnan natin sa susunod kung kung saan ta, kung saan kayo nakatira, no?
Bahala na.
Para mas masuportahan kayo. Okay lang naman, ano, nabigyan ko kayo ng tulong. Sige, magpaalam na kayo dyan, Romel.
Salamat din po sa ano, sa one thousand po.
Opo.
Ano, panggastos na rin po sa araw-araw.
Oo, walang ano man. Ano masasabi mo, ano, Angelica?
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Hoy, Ariana.
Alas ka dyan.
Bye-bye na.
Sige po, salamat din po.
Oo.
Salamat din po sa one K.
Oo, walang ano man. Yan po si ate. Um, ate, sabi nyo kanina, um, dito daw po, ano, natutulog si, ano, si John Romel saka yung mga kapatid niya dito sa bahay ninyo po.
John Romel. Oo, oo.
Altia.
Oo, saka si Althea at saka si Angel yata yun.
Althea, ano pa? Ah, ano ang pangalan ni, ah, ni ka, eskwela mo?
Altia, itong bunso, itong kurot.
Duwi? Ah, Princess Ariana.
Ah, si Princess Ariana. Dito nakikituloy pagka walang pa, ano, minsan-minsan.
Pag itong maulan talaga, dito sila natuloy sa akin ta.
May ginawa kasi dito sir na kubo, nasira ang bagyo.
Mm.
Kaya doon sila lumipag, naggawa daw yung biyanan ni, biyanan ko.
Ginawa niyo rin po ng, ano, nagawa sila.
Oo.
Kubo-kubo.
Pinatira, pinatira ko sila dyan. Eh, nasiraan, nasira kang bagyo.
Dahil sira man ng bagyo.
Nasira ng bagyo. Tapos nung ano, bumalik na sila sa dating tirahan.
Oh, doon kay sabihan ko.
Sa, oh, sa papa ko naman, yaon duman ang bahay ng papa.
Doon sabihan ko na katira yun. Isang tatay niya, di naman natin nagtatrabaho.
Yun nga daw eh. Ang nag-refer sa atin kay Giancarlo at saka kay Angel, ano.
Oo.
Kap, salamat sa ano, ano sa tulong.
Sige, sige.
Uh, oh, salamat sa pag ano po, pag-assist sa amin.
Para ma-assist niyo yung mga bata. Oo.
Pupuntahan namin ngayon yung magkakapatid kasi nakakaawa talaga eh.
Walang environment at kuwan yun eh, tirahan.
Hmm? Siya nga po, ang, ano, kaya ang hirap, ano yun, hirap, anuhan, tulungan kasi kung saan saan nakatuloy.
Ayun, maliliit pa yun eh, hanggang ngayon naglaki-laki na nga. Minsan di nakarain.
Wala. Di nakarain, no? Kawawa nga.
Mama naman, minsan wala.
Di pa nila ramdam yung hirap kasi bata pa eh, parang wala pa eh.
Bata pa.
Kaya para sa kanila, okay pala. Nung tinanong ko eh, wala pa daw. Parang okay lang.
Hirap na walang ina.
Siya nga, ano.
Ama niya, lagi na.
Minsan, pa trabaho, wala. Extra uma.
Extra extra lang, no?
Extra lang yun, nabunot, nakakawit. Bata pa yun ay hasa na, pati yung mga babae, dalawang magkapatid.
Ay.
Ah, ano na lang magulay niya sa kaya.
Ano, natulong sa trabaho?
Mm, natulong. Gagaling pag nauling.
Kagaya ng nauling.
Nauling din yun.
Bukod sa ano, ano pang inaano, meron pang iba.
Natanim sila, mga balinghoy pa.
Ah.
Tapos natulong din pagtalok.
Galing ah. Sipag ah.
Pag nga yung tatlong yun, naglaki na lang nga sa ganun na lang pa.
Halatado naman po sa kanilang ugali, magaling sila sa ano talaga.
Oo.
Masipag, magaling sa tao.
Walang tao.
Nakakatawa silang ano, kaya
At pati ba kulot eh.
mm, natutuwa nga ako nung pin pinuntahan ko sila sa eskwe ano, eskuwelahan.
Sige na, tawa-tawa ng dalawang batang ito.
Mm, tuwang-tuwa nga. Ayun po.
Bagay matulungan sila.
So, sige pa, mauna na kami.
Ah, sige, sige. Pasok pa pa ako.
Sige po mga kalingap, at pupuntahan natin sila dyan, Car ano, John Romel. Kaya mga kasama natin, salamat. Ayan po, sinamahan tayo ni Kuya.
Mahirap na ito ano ta mga bata pa nag-eskwela mauran.
Pag nag-school po, yun nga po eh.
Kaya nakakalaog.
Hindi nakakalaog sa bakit po.
Pag halimbawa, ito sa harong na dagos ito, natururog.
Mahirap ang daan.
Pag talagang mauran. Naabot na kayo sir sa ano, dahil sa mangrove.
Ano po yan?
Dito ko eh, mangrove tourism, Kanlawanon.
Ah, hindi pa po. Maganda dyan.
Ganda dyan.
May mga tao po dyan, wala na.
May nagbabantay naman dyan.
Ah. Yan po, gubato na. Grabe, pangit pala ng daan dito sa kanila.
Ano talaga?
Sheesh.
Kahuyan pa yung lugar na ito.
Ha?
Kahuyan pa.
Kaya ano, nakakatakot pala dito pag nagsu ano.
<laughs> Parang wala naman ang pupuntahan dyan bahay. Matindi. Ibang klase to. Kung ikaw sulo-sulo mapunta dito, parang wala ka na eh. Mapapaisip ka kung may mga nakatira pa dyan eh. Maputik po guys. Sobrang putik. Layo pala nun ah.
Ay, ito tayo.
Malayo pa.
Hmm.
<laughs> Aba.
Puro, puro man ang pantay, wala naman kahoy.
Lalakad. Tagal. Malayo pala talaga. Ay, grabe po. Siguro mga twenty-five minutes na kami naglalakad. Sobrang layo. Katakot. Sino po, kayo po ang tagapamahala po dito?
Hindi po kayo.
Magandang hapon po. Ay, nandiyan po si Giancarlo.
Neng!
Ay, John Romel, no?
Ay, dyan tayo. Nagkakain po.
Sino po?
Si Jay.
Sino po yan?
Neng!
Ay, ito pala si John Romel.
Neng!
Ano?
Hello po.
Kumusta po? Magandang hapon, tay. Sino po ang tatay ni John Romel?
Siya.
Ay, si Kuya.
Ito yung birang ko. Ano sinasabi sa iyo dito?
Opo. Kayo po ang tatay ni John Romel. Grabe. Layo po ng bahay niyo.
Ay, wala.
Tek. Saan?
Tay, tanong ko lang bakit hindi po kayo nagsubok mag, ano, magtayo ng bahay sa mas malapit?
Ay, wala po kami. Matatayuan eh.
Walang matatayuan. Bakit po parang naging emotional kayo, tay? Ano po, tay? Anong nangyari? Ba't naging ano, medyo emotional kayo? Mahirap ang buhay, ganyan.
Ano po nangyari?
Walang pag-ano, mahirap ang buhay. Talagang isang ka, isang tuka po.
Uh, isang ka, isang tuka. Bakit po yung tinatrabaho na nyo, ano pong ano, kalagayan nyo sa ano?
Ah, construction po, pero bihira naman po maka, ano,
Bira makatrabaho.
ngayon na nga po ako naka, ano, ang trabaho.
Mm, hirap. Ano pong trabaho nyo, tay?
Construction lang po, labor lang po.
Labor lang. Magkano ang kita nyo po sa isang linggo?
Pero ang ano lang po, two eight lang, ah, two four lang po sa isang
Sa isang linggo?
labas pa po din yung mga pagkain namin na
Labas pa. Ano, sa mga anak mo yung tupper na yan.
halos kulang na kulang.
Kulang na kulang. Dito po kayo nakatira, tay?
Eh, bali, ano lang po yan, eh, ano lamang ano,
Sa bahay. Parang kalahati lang may bahay dito. Dito kayo na ano. Malinis po siya kaya lang ay maano po, mahirap ang ano dito ano. Pag dito kayo natutulog, tay, nilang mga anak mo.
mahirap talaga po. Eh po, kaya lang po, pagka ano, di po ako na, eh, medyo malayo po yung aking trabaho.
Kaya pala po di kayo nauwi basta-basta, malayo, no.
Halos dalawa, dalawang linggo, ang uwi ko.
Dalawang linggo.
Kung pamasahe po namin, galing dito sa Tinampakan, ah, kamang ano, Kapandungan, halos two hundred pesos sa papunta po dito.
Papunta dito. Simula Daet.
Mula pa po doon sa tinatrabaho ng
Ang layo pala.
San Antonio lang.
Ang pagod ano. Yan. Nakita ko si John Romel nung nakaraan. Itinuro sa akin ni Kapitan. Maigi na lang talaga na, na, na ano kasi nabisita. No, at ganito pala ang kalagayan ninyo. Hindi halata dun sa magkakapatid na parang ganito ang trabaho niyo ay kalagayan. Ano John Romel? Naalala mo pa ako. Masiyahin ang mga anak mo pero grabe. Ikaw baliktad atay.
Eh,
At kitang-kita yung hirap sa mga maano mo sa sa mga mata mo, no. Ano dyan, Romel? Kumusta? Umiiyak si papa mo. Grabe. Nakakaawa naman si papa mo. Binigay mo kay papa mo yung pera?
Binili po namin ng ano po, bagas.
Binili mo ng bigas. Grabe, sobrang layo pala ng bahay nyo. Nilakad ko, mga thirty minutes na yata ang lakadan dun sa ano.
kalating oras. Sa mga bata, trenta minutes.
Ha? Simula dun, lakad.
Um, ang pinang-problema nga ng mga bata na yan, pag nag-i-eskwela po, halos nag-uulan, bata-bata talagang papasok.
Nakakatakot yung daan. Talagang liblib sa liblib. Talagang di ka makakaano kung ikaw ay ano, hindi ka mag-i-interest pumunta sa ganitong la- lugar. Layo-layo talaga.
Ang
Nakakatakot, no? Kung sakaling ano, mabigyan ka ng oportunidad mano, mailipat sa ano, gusto mo tay, sa mas malapit doon.
Ay, kung mapagbibigyan po.
Mm. Kawawa kayo dito ay.
Pero ang sa akin naman po, ang kaano po ng mga bata, ay may nagtitingin po dito.
Mm.
Yung mag-asawa po na nandyan.
Nagtitingin dito. Mag-asawa. Ah, may bantay sila.
Hmm.
Mas, magan-, mas, mas gusto nyo dito.
Pinili po ng aking pangalawang babae na dito na lang sila.
Mm. Pero ang hirap eh. Naapektuhan yung mga ano, pag-aaral nila. Pag kung doon sa may ano, sa medyo sentro-sentro sa ano, doon sa may ano, sa barangay, medyo malapit na yun. At least medyo safe pa doon.
Kung mayroon pong maano, ma titirikan o mabaano, kasi ang alam po naman po dyan, wala naman po tayong maano na pundo dyan sa sentro.
Mm. Doon po sa ano, sa may kay sa, sa Kap, may may ano doon sa may malapit sa simbahan. Tay, binigyan ko si Giancarlo nakarang pera na natanggap mo. Yung anong binili niyo doon?
Ay, sabi po sa akin, nagbili sila ng bigas.
Bigas.
Uh, binalita na lang po sa akin nga, para po ako sa ano, sa site na ano.
Sa site.
Sabi niya sa akin na bibili na lang, nagbili nga daw po sila ng bigas.
Oo. Naubos na. Siguro one plus ang bigas, no? So ito tayo, pang, pangbigla, pandagdag sa ano, siguro pambaon ng mga anak mo.
Salamat po.
Mm.
Maraming maraming salamat po.
Mm, walang ano man. Grabe talagang naano ako sa kwento ng ano niyo. Sa, sa buhay ng ano, ng pamilya, no? Nasaan po yung asawa niyo nga pala, tay?
Ay, huwag tayo pag-usapan po.
Wag na po. Wala na dito.
Uh, tumawid sa kabilang barangay.
Tumawid sa kabilang barangay. Klase yan.
So, uh, one month na isa pala, ten taon pa lang po ng bunso ko. Ang alam ko, walong taon po.
Ilan taon na yung bunso niyo? Tagal na rin palang wala yung taas nanay niya. Pero binibisita niya, hindi na. Hindi na.
Wala po siyang ano sa amin.
Hindi na, hindi na tinitingnan, hindi na sinusuportahan. Ganun.
Wala naman siyang inaano sa amin halos. Kaya binuhay ko lang po yan sa tamang pamamaraan na lang.
Mm, grabe yan.
Kung sa pagpapalaw, natuto nga si John kami magpalaw, magtrabaho.
Siya nga po, sabi, masipag daw yung mga anak mo.
Grabe. Yan po si Giancarlo, ay John Romel. Galing mo ah, John Romel. Ang bilis. Nakakailan ka ng John Romel sa isang araw? five hundred. Ang bilis ah. Magkano ang kita mo dyan pag ganyan?
two fifty po sa
two fifty sa isang araw. Tapos sa, ano, every Sabado, Linggo, nagtatrabaho ka niyan. Eh di kahapon nagtrabaho ka. Grabe no. Nakakatakot yan. Hindi ka pa nasusugatan dyan.
Minsan po iyo.
Minsan siya. Matakot yung matalim oh. Grabe. Kala ko niloloko mo lang ako nung nakaraan. Ang bihira yan. Kaya uma-absent ka. Talagang totoo palang malayo. Saka sobrang liblib ano. Parang nakakatakot dumaan dyan. Parang hindi maganda pun-, anuhan. Na, saan kayo na, doon kayo nadaan, daan o mayroon pang ibang daan? Dito pa. Pero ma-, mahirap ang daan din dito.
Iyo po, marabog.
Maputik, ganun. Grabe, no? Mm. Sobrang... Tapos i-deliver mo pa yan.
Hindi po, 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 po. Bibiyak po.
Kukuprahin. Bibiakin, tapos gagawin ito ni Nini. Itong ginagawa ni Nini dito.
Princess Ariana.
Princess Ariana lang pala. Anong ginagawa mo, Princess Ariana? Nag?
Kilukat.
Lulukad. Kinakayod mo. Hindi. Ano yan? Tubod na ba yung kinakayod mo? Sunog na. Pwede pa yung gatain? <laughs> Hindi na. Yun yung sa kopra po mga kalingap, ano? Yung pagkukopra. Sobrang layo. Talagang kahit ito si ano, si Ariana ay nagtatrabaho, ano, napakasipag, oh. May kita ka rin yan, Ariana? Meron din. Aba. Magkano?
Lima po.
Hindi pa ako nakuha po ng pera.
Ah, di ka nakuha ng pera. Grabe, ang bait mo. Eh, binibigay mo lang kay kuya mo. Saka kay papa mo.
Ang ulam po po pang
Ah, pangulam at pambaon mo yun. Ay, ang galing mo ah. Nakakatuwa naman. Grabe, ang sisipag niyo ah. Normal na trabaho, nagawain na lang niyo pa, pag walang pasok. Opo, no? Bait pa nila Ariana. Salamat po. Yan po mga kalingap, sila Ariana at saka si Giancarlo. Um, yan po, kung gusto niyo po magpaabot ng tulong sa kanila, ano, mga kalingap, message niyo lang po yung Facebook page ko, nasa ano ko po, nasa ibaba ng comment section. At kung gusto niyo rin po suportahan ang channel ko, please like, share, and subscribe po mga kalingap, para makatulong po tayo sa mga kagaya nila Ariana at ni Giancarlo. At yan po, grabe, sobrang deserve talaga matulungan itong mga to kasi yan po, sa murang edad nila talaga makikita po natin talaga kung gaano sila, yan po nakikita natin kung gaano kasipag at nagsusumikap talaga sila sa kanilang ano, para maka survive sa pang-araw-araw. Giancarlo, ano ang pangarap mo?
Pulis po.
Magpulis. Yan. At inang ano, grade ano ka na, Giancarlo?
Grade po po.
Grade four ka pa lang. Grabe. Grade four ka pa lang sa edad mo na ano, fourteen ka ano?
Ano po?
fourteen. Matindi. At bakit hindi mo naisip mag-A L S, Giancarlo?
Ano?
Dapat graduate ka na eh. Mag-A L S. Para mas mabilis ka makaano, maka grade six or ano, maka high school.
Mas gusto ko po yung sa ano po, yung adlaw pagpasok.
Mas gusto mo.
Mas magaling po natututunan.
Ah, ayaw mo na sa A L S. Sabagay. Papa mo, nag, nag-iyak kanina. Naaawa ka rin kay papa mo.
Hindi po.
Pag ano, kaya ka nagtatrabaho.
Hindi po.
Gusto mo makatulong. Mm. Mm. Huwag ka mag-alala dyan, Carlo, ha. Nandito lang ang ano, ang channel natin. Susuporta sa inyo. Sige, ha. May gusto kang sabihin dyan, Carlo?
Maraming salamat po sana ano, ah, tulungan niyo po kami. Sana rin po sa pang-iiskila po namin, pangangailangan. Yun lang po, sana po matulungan niyo po kami.
Hmm, grabe. Huwag ka mag-alala dyan, Carlo. Akong bahala sa inyo, no? Ayan. Tay, mapaalam na rin po kami, no?
Ay, salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Hmm.
Pagdalaw po dito.
Walang ano man. Grabe, sisipag ng mga anak nyo, no?
Hindi.
Talagang
Uh, ako nagpapasalamat po. At uh, tinanggap po ninyo kami.
Grabe, nakaka tatay, no? Naiyak si tatay. Kita talaga natin yung hirap ni tatay, no? Tay, huwag kayo mag-alala, tay.
Maraming salamat po.
Mm, huwag kayo mag-alala. Sige po, hindi. Di pa po ito ang huling tulong. Kailan po kayo huling ba- babalik dito?
Hindi ko po alam kasi ako po ay nasa bodega eh. Nasa barracks po ako.
Nasa bodega ka.
Kaya wala po akong kasiguruhan na pag-uuwi ko.
Mm.
Tanging ano na lang po, yung mga bata na yan ang siya nag ano sa aking punan.
Mm. Tara nyo. Sige po tay, ha. Maano na rin ako. Paalam po. Ingat po kayo.
Maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyo ma'am.
Kuya, ano pong pangalan nyo, naka?
Orlando din po.
Kuya Orlando, no? Hanggang sa susunod po. Yan. Kita natin yung pamumuhay ng magkakapatid na itong mag itong magpamilya, itong pamilyang ito nila Tatay Orlando, ano, at ni Giancarlo. At grabe, sobrang deserve talaga nila matulungan at napakasisipag nila, no. Nakakaawa silang masyado. At yan po, salamat po sa inyo dahil ano, nakakatulong tayo sa ano, sa pamamagitan ng suporta ninyo po, no, sa pamamagitan ng pagbibigay ng ano, ng donation sa ano, sa channel natin, sa pagpapalipad. At ganoon na rin po sa pag hindi skip ng ads. At hindi pag-skip ng ads po. Um, please like, share, and subscribe po mga kalingap. Ganoon na rin po kala Kuya Balatid na Vlogs at Kalingap Rab. Hanggang dito na lang po mga kalingap, paalam.
Kalagayan ay walang makapagsabi. Nagtiyaga at kanyang minahal, mabuting puso ang kanyang pinairal. Simpleng pogi at masiyahin, ano man ang problema ay kakayanin. Di magdadalawang isip na kayo tulungan. Kalingap.